Maligayang pagdating sa Emisarios Unidos de Luz Channel. Kung natutuwa ka sa kwentong ito ng malapit ng mamatay, pag-isipang bigyan ito ng like at mag-subscribe sa channel. Ngayon, magsimula tayo sa kwento. Lumaki ako sa isang pamilya na laging nagmamahal, nag-aalaga, at naglalaan para sa akin. Bagamat binigyang diin ng aking mga magulang ang kahalagahan ng pag-aaral, nang walang kabayaran para sa kolehiyo, ang pangarap kong makakuha ng diploma ay tila malabong mangyari, kahit na may bahagi sa akin na naniniwala na sa pamamagitan ng swerte o divine providence, balang araw ay makakamit ko ang aking layunin. Sa aking panaginip na patuloy sa aking pag-iisip, ang aking mga hangarin at pagkainip ay nagpalabo sa aking kakayahang malinaw na makilala ang pagitan ng banal na pag-iingat at kapakinabangan, at dahil sa walang katiyakang kombinasyong iyon, gumawa ako ng walang ingat na mga desisyon sa hanggarang makamit ang aking mga layunin. Sa masigasig na pagtugis sa aking pangarap, kahit nalabag sa aking mas mabuting paghatol at konsensya, nagtrabaho ako bilang isang escort, na naniniwalang malulutas nito ang aking mga problema sa pananalapi. Ang kaginhawaan na nadama ko mula sa matugunan ng aking mga obligasyon sa pananalapi ay tila sumalimlim sa aking moral na problema, gayunpaman, tulad ng lahat ng madulas na dalasdis, ang isang mapanganib na pagpipilian ay ginagawang mas madali ang pagsang-ayon sa lalong mapanganib na mga desisyon na kasunod. Ang pagtatrabaho sa trabaho ay nagdagdag ng isang ganap na bagong dimensyon sa aking buhay panlipunan, na naglantad sa akin sa isang malawak na iba't ibang mga tao, mga taong hindi ko makatagpo, lalo na't pinipiling makasama, sa aking buhay na mahirap. Ang mga kadudadadang individual na iyon, ang aking mga kliyente, at ako ay pupunta sa mga party kung saan kami ay naninigarilyo, umiinom ng alak, at kumonsumo ng mga sangkap na ako, sa aking kabataang kainosentahan, ay minsang hinamak. Habang lumalayo ako sa kawalang kasalanan ng aking kabataan, nawala ako sa aking sarili, hanggang sa puntong tila walang masyadong kasuklam-suklam na tanggihan, kahit na ang pagiging matulungin ay para lamang mapasaya ang aking mga kliyente. Bilang magiliw at mapagpanggap na taong iyon, magdamag ako sa mga lugar ng party at makipagtalik sa mga estranghero na sumang-ayon na bayaran ako, at habang isinara ko ang pinto sa mga mataas na pag-iisip na pinahahalagahan na kinalakihan ko, binuksan ko ang pinto sa aking kapangyarihan ng pang-aakit bilang isang stripper. Bilang isang bituin ng strip joint stage, ang palakpakan na natanggap ko habang lumalago ang aking kasikatan ay nagbigay ng, kahit panandalian, aliw na aking naasaan, na nagsisilbing kapwa ko aliw at kabayaran para sa lumalaking pakiramdam ng kahungkagan na aking nadama pagkatapos magpaalam sa kabutihan at tamis na nakapaloob sa katauhan ng kabutihang dating ako. Gusto kong sabihin sa iyo na nakuha ko ang aking degree at iniwan ko ang buhay na iyon, ngunit ang aking paunang pagpili ay naging dahilan ng aking pagkamatay habang kinakaharap ko ang mga kahihinatnan ng aking mapagkakatiwalaang pagmamadali.
Sa nakamamatay na gabing iyon, nakahiga ako sa kama pagkatapos ng isang gabi ng pagdiriwang nang huminga ang aking paghinga. Habang nagpupumilit akong huminga, ang mundo sa paligid ko ay nagsimulang lumabo at nagdilim sa gilid ng aking paningin, at ako ay nagsimulang mawala ng malay. Biglang, natagpuan ko ang aking sarili sa isang malawak na nakakatakot na kadiliman, napapaligiran ng masasama, baluktot, mga dyablo na mga figura na nakatago sa mga anino. Ang mga demonyong iyon, ang mga tahimik na tagapag-alaga ng kalaliman, ay gumabay sa akin sa iba't ibang mga ward upang magpatotoo sa hindi maisip na mga kakilakilabot na ginawa sa mga hinatulan ng walang hanggan ng matinding pagpapahirap at pagdurusa. Habang umaalingawngaw ang nagdadalamhating pag-iyak ng mga kaluluwang nagdurusa sa madilim at maliwanag na kapaligiran, alam ko nang may lubos na katiyakan na ako ay nasa impyerno nga. Sa mga anino na ibinubuhos ng mabangis na apoy na iyon, nakikita ko ang mga silweta ng mga kaluluwa na nagtitiis sa iba't ibang hindi masabi na pagpapahirap. Ilang sandali, tumayo ako at pinagmasdan ang matataas na dila ng apoy na nagliliwanag sa mabatong tanawin ng impyerno at sa mga dingding ng mga pasilyo nito, mga apoy na tila sumasayaw bilang pagdiriwang sa patuloy na tumitinding hiyawan ng nawawalang pag-asa ng mga naninirahan sa impyerno. Habang naglalakad ako sa malagim na tanawin, biglang nawala sa paningin ko ang aking demonyong escort, naiwan akong mag-isa sa mapang-epang dilim. Gayunpaman, ang takot na naranasan ko ay malayong matapos dahil lalo akong nabigla sa hindi makalupa na mga hiyawan na nagpapataas ng aking kamalayan sa pagdurusa na bumabalot sa impyernong kaharian na iyon. Bagamat ang kapaligiran ay umalingawngaw sa sama-samang hiyawan ng mga sinumpa, naunawaan ko na ang mga naninirahan sa Abaddon ay sumailalim sa isang hierarchy ng pahirap na naaayon sa uri at lalim ng kanilang mga paglabag. Mula sa nakakabigla na mga bulong ng panghihinayang hanggang sa mga nakakakilabot na huni ng mga nagtitiis ng hindi maipaliwanag na paghihirap, naramdaman ko na ang parusang ipinataw sa mga kaluluwa ay lalong tumitindi sa mas malalim na antas ng Arcane Abyss. Ang kawalan ng kakayahang kumpirmahin ang aking naramdaman, gayunpaman, ay nagpapataas lamang ng visceral horror na naramdaman ko at nagpapanatili sa akin na nakakulong sa isang estado ng walang humpay na kaba. Habang nakikinig ako sa mga hiyawan nila, biglang nabaling ang atensyon ko sa kakaibang galaw ng mga kaluluwa, na tila sumasayaw sa matinding paghihirap sa isang hindi makalupa, nakakakilabot na tugtog. Noon ay lumitaw sa tabi ko ang isang aparisyon na may mga katangian ng isang anghel. Sa isang malungkot na ekspresyon, ang anghel ay nagpatuloy na ipaliwanag ang dahilan sa likod ng kakilakilabot na pagdurusa na ipinataw laban sa mga kaluluwang nasa gitna natin. Ang musikang dating bahagi ng kanilang buhay sa lupa ay may pananagutan sa kanilang walang hanggang pagdurusa. Nakalulungkot, iniisa ng mga kaluluwang ito ang kanilang enerhiya sa nakakapinsalang mga nota ng musikang nakagawian nilang pinakikinggan, musika na sumasalamin sa mas madidilim na bahagi ng kanilang kaluluwa at ngayon ay sumasagi sa isipan at hinahampas sila sa pamamagitan ng kakaiba at nakakatakot na himig na iyong naririnig.
Habang bumabalot sa kanila ang nakakadugong ingay na iyon, ito ay nagpapaalala sa kanila ng mga himig na nakaimpluwensya sa kanila sa buhay, na nakagapos sa kanila sa isang walang katapusang sayaw ng sakit, paliwanag ng anghel. Ang musika ng ilang nagtatanghal ay sinisingil ng isang nakatagong mapang-akit na kapangyarihan na nakakaimpluwensya sa mga tagapakinig na magpadala sa tukso at magpakasawa sa kanilang likas na katangian, paliwanag ng anghel. Habang nakikinig ako sa kanyang paliwanag, napag-isipan ko kung paano naimpluwensyahan ng musikang nakasanayan kong pinakikinggan, na may nakakaakit na mga beats at liriko, ang aking mga iniisip at tinukso akong kumilos laban sa aking mas mabuting paghatol o mas mataas na mga mithiin. Sa pag-aakalang nag-e-enjoy lang sila sa musika, ang mga kaluluwang ito ay sumunod sa isang mas madilim na impluwensya na nag-udyok sa kanila na kumilos laban sa kanilang mas mataas na kaalaman, patuloy ng anghel. Habang ang kaawa-awang mga kaluluwang iyon ay nagsusumamo para sa awa at pagkakataong tabyusan ang kanilang mga kasalanan, nakita ko ang kalungkutan at pagsisisi sa kanilang mga pananakit. Habang ginalugad ko ang iba't ibang presinto ng hindi banal na lugar na iyon, napagtanto ko na ang bawat kaluluwang naninirahan sa kaharian ng sinumpa ay naghahangad ng pagkakataong makapagbayad sala. Sa matinding pagsisisi at panaghoy, ikinwento ng bawat kaluluwa ang mga desisyon na humantong sa kanilang walang hanggang kapahamakan, na humihingi ng awa at isang paraan upang maalis ang kanilang kalagayan. Ngunit ang bawat pagsusumamo ay sinamahan ng mga sigaw ng hindi mabilang na iba na humihingi ng parehong pagpapaliban, sa isang lugar kung saan ang awa at pangalawang pagkakataon ay hindi ipinagkaloob. Nakita ko sa kanilang mga pagpapahayag ng dalamhati ang kakilakilabot na pagpapahirap na ginawa sa mga sumuko sa tukso ng pakikiapid. Ang mga kahabag-habag na kaluluwang iyon ay hinatulan na makipaglaban sa mga nakakatakot na pangitain ng kanilang pinakamasamang takot na nabubuhay, mga bangungot na sumasalamin sa mga masasamang gawa na kanilang ginawa sa kanilang buhay, mga bangungot na parehong malaswa at hindi totoo. Ipinarating sa akin na ang kaparusahan para sa pakikiapid ay higit pa sa pisikal na sakit, na umaabot ng malalim sa kaluluwa ng nagdurusa at pinaghiwa-hiwalay sila sa isang walang katapusang siklo ng takot at panghihinayang. Nakinig ako habang ang naghihirap na hiyawan ng mga kaluluwang iyon ay tumusok sa nakasusuklam na ether ng isinumpang lugar na iyon, at ang kanilang malungkot na pag-iyak ay umalingawngaw na parang mga awit ng panghihinayang. Noon ako nagsimulang umiyak ng mga luha sa kalungkutan at panghihinayang, na iniisip na ako rin ay nakatakdang magdusa ng parehong kapalaran. Habang umiiyak ako, lumitaw ang isang liwanag, at mula sa liwanag na iyon, isang boses ang nagsalita, na nagsasabi sa akin na nabigyan ako ng isa pang pagkakataon. Habang inihahayag ng boses ang utos nito, naramdaman ko ang isang di nakikitang kamay na umabot at hinawakan ako, hinila ako mula sa bilangguan ng kawalan ng pag-asa na kadiliman. Sa pag-alis ko sa kaharian ng kalungkutan at kawalan ng pag-asa, natagpuan ko ang aking sarili sa isang lugar sa pagitan ng mga lugar, bago nagising sa aking katawan.
Nang imulat ko ang aking mga mata, sumagi sa isip ko na ako ay nasa isang hospital bed, pinagmamasdan ang mga ekspresyon ng pagtataka at pagkamangha sa mga mukha ng mga doktor at nurse, na nang maglaon ay ipinaliwanag sa akin na ako ay muntik nang ideklarang patay.